Samantala, body-worn cameras bilang bahagi ng pinalakas na NCAP, malaking tulong sa pagbuhos ng mga sasakyan sa Metro Manila habang papalapit ang holiday season. Kasama mo sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep.
RMN Live Report.
Ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na makakatulong para maibsan itong traffic sa Metro Manila ang kalulunsad lamang na paggamit ng body-worn cameras bilang bahagi ng pinalakas na No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa pagtatanong ng DZXL RMN Manila kay MMDA Chair Romando Artes, malaking tulong ang paggamit ng mga kamera ng mga tauhan ng Swift Traffic Action Group o STAG, lalo na ngayong dumarami na ang mga sasakyan sa Metro Manila mula sa mga probinsya habang papalapit ang holiday season. Paliwanag ni Artes, gagamitin ang makabagong kamera para malimitahan itong interaksyon at argumento sa pagitan ng mga motorista at traffic enforcers sa mga isasagawang road clearing operations. Tiniyak naman ni Artes na aaraw-arawin nila ang mga pangunahing lansangan sa Metro Manila para magsagawa ng operasyon.
Ito dahil ito pong mga areas na pupuntahan nila ay dito po tayo walang mga CCTV cameras. At ito po, with this system, mas maraming areas na mako-cover, mababalikan paulit-ulit. Kasi nga, nagiging problema natin, pagka-operate natin, pagka-alis ng team, balik na naman yung obstruction. With this, araw-araw, kahit araw-arawin namin yung mga lugar, until such time na magkaroon ng disiplina. At ito po ay importante dahil palapit na po yung Pasko. Alam naman natin, pasikip ng pasikip ang karsada at kailangan natin ng additional na daan. At ganoon din po, preparation to doon sa ilalabas nga po namin sa MMC at ang DILG na bagong polisiya regarding street parking.
Yan si MMDA Chair Romando Artes sa pagtatanong ng DZXL News. Ang unang 100 body-worn camera ay gagamitin na ng 100 tauhan ng STAG na pangungunahan ni Colonel Edison Bong Nebrija. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, TatakRMN.
RMN.